na ang tarpaulin para ugma. sa uplan, libring gupit para sa kabataan sa Shirabuyune Central Elementary School. Naku, kaayo. Okay kani nga kung ani, mao ni ang admin sa bulano Barber Bisaya. Karan. Thank you kaayo sa effort sa mao mong gupit, mao pay ga effort sa tarpaulin. <laughs> I uh, Typhoon is in spo is sponsored by Sani Clipper and Trimmer F Salon Barber Barber J Supply Dahlia Gasoline Station. Thank you so much sa inyong support. See you tomorrow kabataan sa Shea Bullion Central Elementary School para sa Upland Libring Gupit at 8 to 12 in the morning. See you!